Hello guys, for today's video ay samahan nyo kami pupunta ng Lanuza. Ipapasyal namin ang mga bata dahil gustong-gusto nila pupunta. Lalong-lalo na itong si GA, gustong-gusto niya talaga pupunta syempre kung excited si GA, excited rin yung baby ko na si Andros.
At
Fast forward na nga tayo guys at ito nakarating na nga. At alam nyo ba guys, pagkakita nila dito, nako, sobrang excited ng mga bata namin sa gabing ito dahil magandang panahon at hindi umuulan.
Sobrang laking pasalamat
Pag pupunta kayo dito guys, tiyak na malilibang din kayo katulad namin.
dahil
Marami-rami na rin ang mga peryahan dito. At syempre guys, ang pinaka-highlight talaga dito, lalong-lalo na sa mga bata, ay ang inflatable bouncy adventure. At tingnan nyo naman si G guys, sobrang excited na niya dito. Ang entrance fee pala dito guys ay 150 for 1 hour, 100 for 30 minutes, 200 for 2 hours, and 250 for unlimited hours. Sobrang sulit na ang bayad dito dahil mag enjoy talaga ang mga chikiting ninyo.
Nako,
Nako guys, pasensya na, para na akong nagpo-promote dito sa inyo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo para at least pag pupunta kayo dito, alam na ninyo kung magkano ang babayaran ninyo. At ito pa guys, dapat may dala kayong medyas pag pupunta kayo dito dahil bawal talaga makapasok kapag walang suot na medyas. Pero kapag wala kayong dalang medyas, huwag kayong mag-alala dahil may binta rin silang medyas dito.
Pero
Another gastos na naman, di ba? Kaya mas maigi pa rin kapag may dala na tayo.
Maaga
Maaga kami pumunta dito kaya't hindi pa gaano karami ang mga ito guys, pagkapasok na pagkapasok nga ni GA dito ay sobrang enjoy na enjoy siya dito.
At May
Ferris wheel din pala dito guys. So tingnan nyo naman, makikita nyo naman dito.
Nako,
Ngayong November 1 opening ng Lanuza Night Market, alam ko ang dami-daming tao na pupunta dito.
At tiyak
Magsisiksika na ang mga bata na maglalaro. Kaya ako mas maagang pinapasyal ang mga bata. Ito guys, may B-ride nga pala dito. At ito ang entrance fee nila dito. At alam nyo ba guys, gustong gusto ko talagang sumakay ng Ferris wheel. Pero iwan ko ba kung bakit takot ako sumakay dito.
Hindi
Pa talaga ako nakasakay ng Ferris wheel sa tanang buhay. At tingnan nyo naman guys, yung baby ko, sobrang tuwang-tuwa siya dito at nalilibang siya dito sa trampoline. Ang entrance fee pala dito guys sa trampoline ay 50 pesos for 20 minutes. Habang ang mga bata ay enjoy na enjoy sa paglalaro, ako naman dito ay pa-chill-chill lang sa tabi. Ay nako guys, sobrang nakakapagod talaga mag voice over. Lalong-lalo na kapag mataas ang video na ini-edit. Pero okay lang din dahil memories naman ito.
At
Nag-enjoy rin naman ako dito. At ito guys, pagkatapos ng baby ko sa trampoline, dito na naman siya sa inflatable bouncy. Buti na lang talaga at pinayagan maglaro na walang bayad. Pero saglit na lang ito dahil malapit nang matapos ang oras ng kanyang sobrang nag-enjoy talaga siya dito guys.
At
After 1 hour ng paglalaro ni Jay dito at tinawag na rin ang pangalan niya, tapos na ang kanyang oras sa paglalaro. At syempre bago kami umuwi ay sinubukan naming maglaro dito sa peryahan. Pero sad to say, naubos ang 5 pesos namin. At syempre sinubukan rin namin dito sa target shooting, charot. Di namin alam guys kung anong tawag dito, basta yun na yun. Ang bayad nga pala dito guys ay 30 pesos for 12 bullets. At syempre walang nakatarget talaga dito sa amin. Malas pa rin kami dito. At ito tingnan nyo naman ang baby ko guys, sobrang kulit na kulit dito. At kung gusto nyo naman ng thrill and adventure guys, sakay na kayo dito sa Vikings at tiyak na lilipad talaga ang kaluluwa dito lang muna.
O siya,
Thank you guys for watching. Hope you like the video. Bye!